Malolos.
Malolos.
Taga Malolos, malayo, idol, ha? Ano muna tayo dyan, kakain tayo kape, ay, kape. Tilapia, tsaka buro.
Ayun.
Ayan, video mo. Bulacan. Daming tao, ah, mga idol. Araw-araw, ang daming tao. Ayan, salamat po, ah. Kakain po tayo. Kape muna tayo. Good morning, good morning. Halika rito. Dito. Pinampalan mo, laki ng katawan mo. Okay, one, two, three. Oh, picture.
Magalang, Magalang po.
Magalang, saan po Magalang?
Santa Lucia po.
Santa Lucia, Magalang, yan, settlement, yan. Good morning, good morning. Ito, mga idol, ito pala yung pipick up sa, ano, pipick up sa, ba't ang aga niyo nagpaluto?
Eh, tinanghali pa nga kami.
May okasyon.
May okasyon.
Ito po yung foreman nila, oh. Lalo makapugian ni James Marin dito, mga idol.
<laughs> Ano ba yan?
Pelco, good morning, good morning. Dito nga yun, ready.
Okay, ka tumay.
Dito nga.
Pare, pasuyo ka, pare. Kami.
Keni tamu, kita ka, bayan. Against the light. Detang mga
One, two.
Hello. Mayap a yabak po, idol. Good morning.
Good morning po, idol.
Salamat po,
Taga saan po kayo?
Good morning po, idol.
Mayap a yabak po.
Taga saan po kayo?
PWD,
San Fernando, Mexico po. Grupo da ke po ring PWD Riders.
Atras ka, Ray, ba? Nakamaya ko.
Sige, sige.
Picture na mo, tayo.
Ayan, tayo.
Sa likod, sir.
Yan, dalo rin aliwa.
Okay.
E ko mama ko, mga tamo na yan.
Tayo na tilapia, idol.
Yan po, pati ano.
PWD po, ng San Fernando.
Halo-halo po kami, Mexico.
Wait mo, daw metong.
Iba-iba, ano?
Opo, opo. One, two, three.
Mama,
Ay ba?
Mga idol, mga idol.
PWD Rider.
I-follow niyo po ako, 616,000, ay, 716,000, Romeo Santos Catacutan.
Bayu ya po.
Bago, bago, ito po. Ito, ito, picture, oh. Ito po, taga Masbate pa to, layo.
One. One, two, three.
Masbate pa.
One, two, three.
Salamat po, ha. Ito po, maaga nag-iihaw ng baboy si Dags, ha?
Good morning po, good morning.
Good morning. Okay, shout out mo yung mga taga, ano.
Shout out po sa mga taga Magbarangay San Miguel, Bulacan.
Yan, San Miguel, Bulacan yan. Good morning, good morning. Ayan, ang daming ito, no? Ang dami pong ito, ayan. Good morning, good morning, mga idol. Ito, maagang maaga. Bakit maraming?
Ba't marami nag, ano, maraming ano?
Marami pong order.
Hindi pa kaya niyo pa ng konti ito, ah.
240 po.
240. Ayan, nasa anong order? Ah, ito. Anong oras kayo nakagising?
Alas 3 po. Alas 2.
Alas 2. Nakaripak na. Ano ba, almusal yan o ano?
Almusal po, tapos 10:30, lunch, ano.
Ano yan? Oo, sige, sige. Ito po yung silog, oh, dito sa aking resort. Ito. Ayan po, ba, ang daming tao. Ay. Gamit namin pick up. Ay, ito, yung power bank ko na, baba na. Ang daming bunga ng mga mangga, no? Good morning, good morning. Taga saan po kayo? Taga saan po?
Taga Magtakwil po kami, Santo Tomas.
Santo Tomas?
Santo Tomas po.
Ayan, oh, ayan,
Second time na po namin dito.
ang daming tao.
Idol, ako po yung isang followers niyong isa po.
Oh, thank you.
Flores Almoro po.
Oh, Flores Almoro, ayan, shout out. Ayan po, taga saan kayo? Sa likod, taga saan?
Taga Malolos. Malolos po.
Malolos, Bulacan.
Malolos.
Ah, Malolos, Bulacan. Ayan, oh.
Ikaw na lang mag-isa.
Solo mo kami.
Be, wait lang.
Be, be, be.
One, two, three.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Ayan po, ito, doon, kunin mo yun doon, Ray, Ray, Ray. Taga, tanong mo, taga saan sila. Oo, tara.
Idol, idol, idol.
Good morning, good morning, mga idol. Marami po nagtatanong dito sa aking manok kung paano. Ito po yung tubig nila, inumin nila yan. Bali, 2,000 po, mahigit 2,200 yan. Meron po siyang overflow dun sa taas, yung pagkapuno na. May switch naman dito para buksan mo yan, pupunuin yan. Pagkapuno na, mag-overflow po dito. Dito po yung daluyan niya, mga idol. Yan, papunta po rito sa aking poultry. Marami nagtatanong, hindi ko po masasagot-sagot. Kaya, ano na lang, sabi ko, sa vlog ko na lang. Ito po yung inumin nila. Ito yung inumin. Yan. Diretso po dito yan. Diretso po dito sa mga inumin nilang ganito. Yan. Yan. Pagka tinutuka po yan, nagkakatubig yan. Pagka po ganitong, ano, ganito po yung pagka maingay na ganyan, lalo na yun doon. Ito po, bago to eh. Wala pang isang linggo nito, no? Meron na. Pero wala pang isang linggo, mga idol, nangingitlog na po ito. Ayan. Nangingitlog na yan. Tapos dito, ito, maingay na po ito. Maliwanag.
Sorry, sorry, sorry. Mga idol, ito, tingnan nyo. Ano na to? Isang buwan na sa... Kailan na isang buwan ito, Bonbon? Ha? Kailan isang buwan? Yep. Ha? 23. Ito, isang buwan sa 23 na meron na silang ano, parang large na to, ano? Ayan. Tapos yung paglilinis po, yung paglilinis, mga idol, dalawang beses lang sa isang linggo. Tapos yung kain nila, papakain namin sa mga ito, alaman. Ito po, ang number one lang po, mga idol, yung ano, yung para hindi tayo langawin, may pag-spray tayo dyan, na panlangaw at saka pandisinfectant. Dapat laging malinis, kagaya nito. Yan po, tingnan niyo. Ay! Tingnan niyo po yan, ayan, lilinisin araw-araw. Dalawang beses sa isang linggo. Kaya huwag po yung araw-araw paglilinis para po yung hindi gaano natutubigan yung ano, yung dumi nila. Yung dumi, dumi. Yan po, ang ganda nila, mga idol, ano. Bawat isang kulungan po, apat ang laman. Bawat isang kulungan, apat ang laman. Ang manok po, halos 90% to 95% po ang pangingitlog nila. Ayan po. Ang dami pong nagtatanong sa akin po kung paano yung pag-aalaga. Yung pong tubig nila, ayan, diretso na dun, hanggang dun. Ayan po, napakaganda ng aking mga, ito, ganda nito. Ito po, mga galing kay ano to, ang pangalan?
Mike Vitalista.
Mike Vitalista, yung mga itlog. Pagdating po niya, halos nangingitlog na halos yung iba. Ano siya, may pabaon na po siya. Yun naman kulungan, gawa po ni ano, Peter Talan, yan.
Peter Talan.
Maganda pong kulungan ito. Kahit na po sasakay ka rito, pwede. Matibay, matibay. Yan po. Ang ganda po yan, napakaganda nila, yan, oh. Number one, nakabakuna po yan, nakabakuna ng 2 year. Pero tingnan niyo, mga idol, wala man langaw dahil sa number one po, malinis. Para hindi kung may katabi man kayong ano, mga bahay-bahay. Kaso dito, malayo yung mga bahay-bahay eh. Maano po dito, walang langaw, walang lamok na ano, lagi kami nag-i-spray linggo-linggo, mga idol. Sabi ni Idol, "Good morning, good morning." Idol, ito po yung mga itlog natin na itik, yan o, malalaki na. Tuturo ko po yung gusto magnegosyo ng mga itik, mga itlog, mga idol, ito po.
Ito po, ang dami. Kaya kinukuha ng idol natin, taga saan, idol?
Good morning po. Bangbang Candaba po.
Bambang Candaba naman yan. Yan, nakamotor lang yan. Ito yung bilib ako dito sa taong ito. Ilang taon na tayo magkasuki, ano?
3 taon na po.
Yan, mga idol, magsisikap, magtiyaga. Puro may pinag-aaral ka, idol.
Meron po. Apat po yung anak ko.
Ngayon natapos na.
Dalawang college po sa dalawang high school.
Ayun, oh, talagang dapat sipag at tiyaga. May laga. Ganito yung taong idol ko, yung talagang pagsisikap para makaraos sa buhay, makapapag-aral ng mga anak. Tignan nyo, kahit na rin nung unang panahon kasi, kung hindi ka mag-abroad sa ano natin, sa mga barangay natin, hindi tayo makakapagtapos ng pag-aaral, di ba?
Oo.
Ito po yung aming poultry na dito. Ito po yung ano. Pagka umaga po, pagka alas 6 ng gabi, gaganyanin namin ito. Tataas po namin ito. Dito po sila mangingitlog sa lugar na yan. Magsasalay po dyan sa ipa. Pagkadating na naman ng umaga, itataas namin yan, dito po kami magpupulot. Yan, sa ipa, ipa po yan. Dapat ang ipa natin lagi bago para yung itlog nila lagi malinis. Itong laging ito, 12 by 12 by 10 ba to? Ang laman nito, 100 po ang laman. Kasama na yung 90 po yung babae, 10 yung lalaki. Nila, no? Bukas yung sinabi ko. Ito po yung mga itlog nila, mga idol. Yan, isasalay nila dito. Yan, oh, ganyan. Yan. Tignan niyo po ito. Bawat isang kulungan, pagka nasa 80% po yan, halos sa yung 100 po, mangingitlog ng 90. O ano. Ayan po. Ayan po yung mga itlog nila, mga idol. Ito, ang dami nito, oh. Ito, punong-puno. Ito, punong-puno ito. Ito, ang dami, eh. Tapos po yung pagkain nila, ito po yung pagkain nila, keni karay, keni, keni, okay, magkas ka. Yan ang pagkain nila. Kasabay na po yung magkabilaan, yan, magkabilaan. Kabilaan yan. Walang tigil po ang ano niya, yung kain nila. At yan po yung itlog, oh. Hindi naman po lumilipad yan kahit na ganyan lang kataas. Pag nasanay po yung mga itik. Opo. Pakikita ko po sa inyo yung ano. Pakikita ko po sa inyo yung inumin nila.
Ito naman po, pagka ang buhay po kasi ng itik, ang buhay kasi ng itik halos sa yung feeds at saka naliligo. Ito naman po, eh, pagka araw-araw linilinis yan, mayroon silang panlinis na ano, parang net siya. Itutulak mo gano'n, papunta ron, papunta ron. Tapos ito, bubuksan naman ito, yan, oh. Yan, bubuksan po. Ito po, nakapondo ito dito. Isa lang ang tubo niyan. Dito po sila naliligo. Pagka naliligo po, papalitan pagkatapos nila maligo, papalitan ng tubig. Inumin naman nun, sa lalagyan nilang vitamin. Ito naman po, yung pag gusto nila maligo, bandang alas 10 po, mainit na, maliligo na yan. Ito po, buksan po ito, yan. Ayan. Pag nabuksan na po yan, kita mo yun. Pag nabuksan na po yan, magsiswimming na po yan, mga idol. Yan, magsiswimming na yun, no? Yan, no? Ayan, magsiswimming na naman. Para hindi mo na i-spray yung mga itik, kunin mo ang gagawin, no? Yan, kahit na hindi mo po i-spray yan, maliligo, magsiswimming mag-isa dito yan. Pagka binuksan mo ang tubig na to, malakas po ito eh. Yan. May oras po silang pampaligo, may oras silang maiintuin mo yung paliligo. Pero pagka masyadong malamig, huwag ganun pa maliligo matagal. Ang buhay kasi ng itik, mga idol, tubig at saka pagkain. Ayan po, sana po mayroon na maituro si Idol sa konti niyang kaalaman, mga idol. Ayan po yung aking mga poultry. Ito po kasi yan, bali isang taon po nangingitlog yan. Ang itlog ngayon, di ko alam kung 10 pesos ata, pero yung isa. Tapos yung reject naman, nasa 6 na piso lang. Huwag natin kukwentahin yung kung naka 5,000 sila, kagaya nito, 5,000 ito. Hindi natin kukwentahin yung 80% doon sa presyo nila kasi dapat ang kwentahin mo dyan yung 10 pesos at saka yung 6 pesos. Pagka yung buong pangiitlog nilang yun, doon mo kukwentahin kung magkano papatak bawat isang itlog. Hindi komo o nakailan na itlog, 4,000. Huwag pong kukwentahin buo doon sa 10 piso. Dapat kung ilan yung reject at saka yung ilan yung good, doon nila itutugma-tugma para po alam nila yung kinikita. Alam mo yung kikitain mo. Sana mayroon kayo matutunan sa konting kaalaman ni Idol. At sabi ni Idol, good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito, nagpirito po ako ng tuyo. Kain na po tayo, tuyo at saka itlog.
Ang dami pong tao sa resort, mga idol. Hindi nila alam na day off ko po Linggo at saka birthday po nung anak ko ngayon na sina Ramina po at saka mga anak ko nauna na sa ano, sa Tagaytay. Nadulok po, nadulok. Ayan. Tuyo at saka suka. Suka patis lang, mga idol. Suka patis. Kain na po. Ito yung pagkain masarap. Tuyo. Tsaka wala akong talong eh. Hindi ako nakapagpitas. Madami pong tao. Ayan po, hindi po sila naka-follow kay Idol. Susunod na lang po kami nung panganay ko tsaka si Ana Maria. Tinignan ko lang yung mga alaga ko at pinainom ko po ng gamot kahapon. Kaya nauna na sina Ramina ko. Yung saging saba, mga idol. Against the light, mga idol, kulay maitim ako dito. Yung itlog ko, dalawa, dalawa yung ano niya. Yung dilaw. Sarap po ng ano, tuyo at saka itlog at saka ano, saging saba. Magka-partner. Ako hindi ko man naubos po yung isang tuyo. Galing Bataan ito, galing kay Pare Norby. Yung tuyo, Bataan. Norby Flores. Seaman po yan. Sarap, no? May kape tayo dito, Idol Coffee. Sarap po ng bagong ani namin bigas, mga idol. Ito, malagkit at saka mabango. Isang itlog lang ata ako dito, mabubusog na ako. Tatlo pa naman ang pinirito ko. Malasa. Meron pa saging saba. Dami pong tao sa resort. Nakapagpa-picture naman at saka naglugaw ako ng itlog. Tsaka yung tiyuhin ko may bisita. Pinaluluto ko sila ng buro. Kain na po, mga idol. Ito, sarap niya. Itlog, tuyo, tsaka saging saba, mga idol. Ito. Nung bata kami, gaganyanin ng nanay ko to. Tapos susubo po sa amin na ganon. Napakasarap niya. Sarap na.
Kain na po ito. Happy birthday sa aking bunso, mga idol. Yan. May anak na rin na isa yan, si Claudia. Ako nung ako, tuloy-tuloy yung panganganak namin. Tapos biglang hinto. Tapos, eh, papalaki na lang. Mahirap ang pampalaki. Pero pag napalaki mo naman, maganda naman. May konting kahirapan, malaki naman yung kaluwagan. Sabi nga, pagka nagkaanak ka. Saka pag naghirap ka sa buhay, nagtatrabaho ka, kahirapan, pero malaki ang kaluwagan pagdating ng araw. Kain na po eh. Sarap na. Saba. Dami namin saba. Sarap ng tuyo, mga idol. Hindi ko man naubos yung isa, oh. Patapos na ako. Ibang klase yung feed po yung pinapakain ko sa itlog ko eh, kaya malinamnam. Ito pa akong konti. Sarap pagka umaga yung itlog at saka tuyo. Malasa, mga idol. Sarap na. Tamang Idol Topic. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Kain na po.